Okay, good morning, good morning po sa inyong lahat. Luzon, Visayas, Mindanao. Welcome po dito sa ating uh, channel, ang uh, Tavzung Viewpoint. So, ituloy po natin yung ating talakayan. Ano? So, kamakailan po nagkaroon ng uh, uh, pagmumungkahi na i-feature na po natin ito dun sa previous na na ano na content natin about yung uh, political dynasty. Okay? So, nag-request nga po yung mga, may meron nga po palang tinatawag na request, nag-file ng uh, petition na mandamus sa Supreme Court na gusto nilang, nire-request nila ang Supreme Court na mag-issue ng mandamus para doon sa, para i-compel yung uh, uh, Congress na magpasa ng bill laban sa anti, ano, yung tinatawag na anti-dynasty bill. So, kahapon nga po ito ay uh, nagpahayag na po ang ating uh, Senate President na hindi po pwede pong uh, manduhan ang uh, uh, Congress na mag ng ano ng Supreme Court na i-compel sila na magpasa uh, ng batas na anti-dynasty bill. So, uh, para po sa assessment natin dito, naniniwala po tayo dun sa stand ng Senate President. Kasi nga po dahil ang ating gobyerno ay may tinatawag na co-equal branch ng government, so hindi po pwedeng utusan uh, o mag-overstep sa kapangyarihan yung branch ng government over dun sa co-equal branch niya. So, ang Supreme Court po kasi sila yung nag-i-interpret ng batas. And ang atin namang Congress po ang nag-legislate uh, o nagki-create ng batas. So, hindi po kapangyarihan ng, wala po sa kapangyarihan ng Supreme Court ang mag-create ng batas, kundi nasa kapangyarihan po yun ng Congress. Yun nga po ang, ang problem, hindi po pwedeng i-compel according sa ating Senate President ang uh, Congress or utusan ng Supreme Court ang Congress na gumawa ng batas laban sa dynasty. Okay? Although, again po, dun sa ating previous na content, ang ang anti-dynasty po ay labag po yan sa Constitution. Kaya lang, sin- sinasabi po yan ng Constitution na magkaroon ng parang enabling law. Kasi kailangan ng enab- enabling law para ma, ma ano, magkaroon ng batas para pipigil dito sa tinatawag na dynasty, anti-dynasty bill na tinatawag. So, base po dun sa studies, ano, uh, may mga pag-aaral po na eighty percent daw po ng uh, member ng Congress, mapa lower house or kasama na po ang Senate, yan po ay kinukon eighty percent po ng ano diyan ng uh, mga member is ano uh, may may ano may link sa tinatawag na political dynasty. Tapos the other fifty percent po according sa sa ano natin, sa source ng information, fifty percent po niyan ay nasa local government. So ibig sabihin po, yung mga tao na nagmumungkahi na magkaroon ng batas laban dyan sa anti-dynasty bill na yan, or magkaroon ng batas, enabling law, na anti-dynasty bill na tinatawag, dahil, dahil po sa composition ng uh, Congress natin ngayon na binubuo ng eighty percent daw po ay uh, membro ng political clan or political dynasty. So malabo po talaga na magkaroon tayo ng enabling law dyan sa anti-dynasty bill na yan. So maiintindihan pa natin guys kung yan po ay sa L G U kasi nag-uumpisa po kasi yan sa L G U eh, yung local government. Diyan po nagsusolidify yung tinatawag na political dynasty, diyan nag-i-start yan. So mapapansin po natin yan, di ba? <clears throat> Na yung mayor, uh, yung councilor, nagpapalit-palit lang po yan ng mga membro ng pamilya, which is evident po yan every time na may, nagkakaroon tayo ng election. So, like, like for example po sa L G U, no, sa mga mayor, congressman, meron silang term, term limits na three consecutive na pagtakbo. Ngayon, yung ibang mga ano, ano po dyan, nakukompleto nila yung tinatawag na terms nila. So, the next election, hindi na po sila tumatakbo, pero ang pinapatakbo nila, it's either kamag-anak nila, family member, et cetera. So, dun po nakaka-maintain sila ng tinatawag na political uh, dominance doon sa kanilang lokal na community na pag pinaglilingkuran. Ngayon, uh, ang karugtong po niyan is yung tinatawag natin kong, sa Congress. Kasi po, di ba, bawat sa distrito, bawat isang distrito kasi meron tayong representative na congressman. Ngayon po, dahil yung sa community, yung kadalasan yung ano natin, mga representative ay galing doon sa mga bayan-bayan na yan, yun din po, uh, nagmamati, nag, nagre-reflect din po din yung tinatawag na political dynasty. Kasi nga yung mga kamag-anak, pag natapos na yung term sa, sa pagiging mayor, so ang nangyayari, umaakyat na po sila sa Congress. Okay? Sa Congress. Tapos ang pinapalit nila dun sa kanilang pwesto, it's either kamag-anak nila, asawa, or uh, anak, yan, kadalasan. Minsan may mga cases po po kasi ng use, yung since malaki na po yung tinatawag na family nila doon, mismo yung mga kapatid, uh, yung mga relatives, nag-aaway-away na sa politika, pinag-aawayan na nila yung position. So maiintindihan po natin yan kung yan po ay nasa uh, usapin ng L G U pa lang. Pero ang, ang hindi po maganda dito, pag yung umakyat na doon sa tinatawag na national level. Katulad nitong uh, Congress natin. Yung Congress kasi natin, ang implication po kasi niyan, hindi na po yan kasi sa pang-lokal eh, pang-national level na yan. So ibig sabihin, sila na yung mga gumagawa ng batas na may kaugnayan dun sa ating future ng ating bansa. So ibig sabihin po, meron na siyang ano, national implication, hindi na siya nasa lower level lang. So ibig sabihin, napaka-importante po na yung ating Congress ay malinis dyan sa tinatawag na political dynasty na yan. Kasi marami pong negative ang tinatawag nating political dynasty. So nabanggit na po natin yan doon sa previous ano natin, content natin, yung mga epekto ng tinatawag na dynasty, political dynasty. Nagkakaroon, nagkakaroon siya ng mga stagnant doon sa development kasi nga hindi po napapalitan yung, yung ano doon, yung namumuno, yung tinatawag nating nag-a-administer ng isang lugar. So marami pong negative effect ang uh, ano, ang uh, pagkakaroon ng isang political dynasty. So nabanggit na po natin yan doon sa ating previous content natin. Ngayon, ang tatalakayin natin dito guys is pa- paano magkakaroon ng solution. Kasi marami na pong ano kasi marami ng mga tao sa atin, mga kababayan natin, ang nawawala ng pag-asa. Like nung nakaraang ano, may nakausap ako na isang kasama natin sa community. Ah, natanong ko siya kung ano, kung sino niya, kung sino yung iboboto niya. So sinabi niya na ang iboboto niya ay yung incumbent, incumbent pa rin, incumbent na politician kasi nga ang dami daw na binibigay ng mga benefits sa mga ano sa community. So nakakatanggap daw sila ng mga allowance, uh, pag may mga celebration katulad ng Women's Month, et cetera, malaki yung amount na natatanggap. Plus binibigyan pa sila ng sa mga yung mga senior citizen nila, malaki ding halaga daw po ang natatanggap na ayuda. So napapansin natin guys na yung may ma-, yung mga may political dynasty, binubusog nila yung community nila sa mga ayuda o pinamimigay para ma-maintain nila yung ano, yung yung dominance nila dun sa population, to the point na nagkakaroon na ng nasasanay na yung mga tao na ah, maganda yung ginagawa nitong aking ah, politician na inihalal kasi nagkakaroon kami ng uh, nataka-, nakakatanggap kami ng regular na mga ayuda <clears throat> at the same time mga benefits.
So napapansin natin parang kung yun po ang pagbabasihan natin na, uh, na argumento or yung pananaw, so ma- makikita natin na parang wala nang pag-asa na mabago yung tinatawag na political dynasty. Pero dito po sa Tavzung, naniniwala tayo na yan po ay perception lang at yan po ay pwedeng mabago. So papaanong paraan po ano? Papaanong paraan natin maga, ma, magagawa yung pagpapalit? Kasi naniniwala po tayo dito sa Tavzung uh, viewpoint na ang tanging solusyon para mabuwag yung uh, political dynasty na yan, ang susi dyan ay nasa mismong mga botante. Botante lang po ang may kakayahan at may kapangyarihang buwagin yung tinatawag na political dynasty na yan. Kasi nga sa current uh, status po natin, balikan natin yung sinabi, eighty percent daw po ng Congress, which is sila yung nagki-create ng batas, ay ano, uh, member ng political dynasty. So imagine eighty percent. So sa pag, pag gumagawa po kasi ng batas, majority rules dyan. Kung sino yung majority, sila yung nakakapag-create ng batas. So sa, sa composition po, eighty percent po ng member ng Congress ay uh, member ng political dynasty. So ibig sabihin, yung chance po na makapagpasa tayo ng tinatawag na enabling law sa anti-dynasty bill or anti-dynasty ay almost impossible na po yan na mangyari. Pero dito po sa Tavzung, naniniwala tayo na ang solusyon niyan ay nasa, nasa botante. So dapat magkaroon po tayo ng tinatawag na voters education. Voters education pa rin. So dito po sa ating mga nire-recommenda, no, resolution, number one po dyan ay yung tinatawag natin na magkaroon po dapat yung ating mga botante ng uh, kakayahang mag-qualify ng isang deserving na kandidato. Okay? Yung kakayahang ano, uh, yung qualification, napaka-importante po kasi na yung mindset ng ating mga botante, every time buboto sila is meron silang tinatawag na prepared mindset. So dapat kina-qualify nila yung bawat kandidato. So ang ina- number one po na dapat kina-qualify ng isang uh, kandidato sa kanilang mga inihahalal ay yung tinatawag na merit. So meritocracy ang ano natin dito, ang keyword natin. Merit or meritocracy. So alamin po natin kung ano yung tinatawag na merit, meritocracy. Okay? Okay. So in politics po, meritocracy refers to a system where leaders are selected and promoted based on their superior ability and virtue rather than factors like wealth or social class. Political meritocracy aims to ensure that governance is effective and virtu- virtuous by placing power in the hands of the most capable individual.
So, ibig sabihin, dapat po magkaroon tayo ng tinatawag na political, political meritocracy. So, ibig sabihin, kung tayo pong mga botante, eh, pagbabasihan itong tinatawag na political meritocracy. At ang pipiliin po natin ay yung mga kandidato na mataas yung tinatawag na superior ability nila. Ibig sabihin, ano po sila, uh, matalino, may kak- ma- malawak ang kaalaman doon sa profession, and then may ano siya, may track record na ano na epektibo sa kanyang ano mga ginagawa. Yun yung tinatawag na superior ability. Okay? Okay? Saka ang maganda po dito kasi hindi dito pinagbabatayan yung tinatawag na kayamanan or yung social class noong kandidato, bagkus ang tinitingnan yung abilidad. So ibig sabihin, kung tayo po ay mga botante at susundin nito natin itong political meritocracy na to, makakapaghalal po tayo ng tinatawag na deserving na kandidato. Yun po ang pinakamaganda dito kung ito yung atin na paiiralin sa pag, ano, pagpili ng tinatawag na deserving na kandidato. Hindi po kasi hindi po kasi itong political meritocracy po kasi hindi ito bumabase doon dahil sikat yung isang tao or very popular. Katulad ngayon, uh, makikita po natin yan sa mga election natin. Every election napapansin natin ang nananalo is yung kilala. Popularity contest. Pero yun nga po ang solusyon natin dito para mabago natin yung tinatawag na political dynasty. Baguhin natin yung mindset ng ating mga voting population. So magkaroon po tayo ng tinatawag na qualification sa ating hinahalal na mga kandidato. Yun po ang solusyon. At isa na po itong tinatawag na political meritocracy nito, na kung saan ang kandidato ay biniboto, ang deserving na kandidato ay binoboto based on dun sa tinatawag na ano niya, uh, lagay dito ay uh, superior ability o yung tinatawag na kakayahan. May kakayahan siya, matalino, very effective yung kanyang ano, uh, uh, mga advocacy na gustong uh, isagawa dun sa community. At hindi po base dun sa tinatawag nating popularity or yung pa-apelyido ng isang political. Kasi lumalabas po kasi ngayon pagka tayo ay uh, bumoboto, lagi nating tinatandaan yung ano, very, very common ito sa mga campaign na slogan na mga kinakandak ng mga politician. Ah, basta ganitong apelyido po, subok na. So, yun po, So dapat uh, mabago natin yung uh, mindset ng mga voting population natin sa pag, uh, pagpili ng uh, deserving na kandidato. Okay. At pangalawa po, yung, ang wala po nakikita natin dito is yung yung ating mga vote, voting population is wala silang demand doon sa ano sa mga kandidato na kina, kanilang ini-elect. So ang ang goal lang nila is makapag-elect ng kandidato at umasa na lang kung anong gagawin doon ng kanilang inihalal na kandidato, or yung tinatawag natin na bahala na si Batman. Inelect kita dyan, bahala ka na kung anong gusto mong gawin. Isa pa rin pong yun ang uh, mindset ng mga ating ng ating voting population ang dapat natin mabago. Uh, dapat po magkaroon tayo ng matuto tayong mag-demand dun sa ating uh, mga inihalal na kandidato. So ipakita natin na hindi lang basta tayo naghahalal ng isang deserving na kandidato. Nagdi-demand po tayo ng ano ng uh, marami po dapat tayong dinidemand sa ating mga kandidato para yung kandidato ginagagawin nila kung ano yung dinidemand natin. As, ang isang is, example niyan po is yung tinatawag na accountability. So dapat po yan, dinidemand natin yan sa ating mga inihalal na kandidato. Kasi the moment pong uh, hindi natin yan i-dinemand doon sa kandidato, doon po natututo yung mga kandidato na, aba, wala naman silang dinidemand sa akin o kung masusunod. O kung, ang mahirap po niyan kung yung inihalal nating kandidato ay uh, corrupt. Okay, corrupt. May bahid siya ng corruption. So, yung mga ganong uh, kandidato ay hindi po niya nat, natin deserve na ihalal. <clears throat> Kasi hindi po sila naniniwala sa accountability. So dito po sa Tavzung Viewpoint, naniniwala po tayo na dapat ang uh, mga botante is matutong mag-demand dun sa kanilang ano, mga inihalal. So napakarami pong pwede nating i-demand: accountability, uh, continuous na ano na na progress ng uh, community. Uh, marami pa po yan, marami tayong pwede. Ang importante po dito is yung magkaroon tayo ng mindset na mag-demand tayo kung ano yung mga nakikita natin na kulang dun sa ating community. I-demand po natin yan dun sa ating mga inihalal na kandidato. Huwag po tayo yung tipong ang mindset natin is uh, maghahalal tayo ng uh, isang politika, politi, politician, tapos Wala na tayong i-demand. Ang ano natin, bahala ka na dyan, ah, nilagay ka namin dyan, gawin mo yung nararapat. Hindi po ganun dapat ang mindset ng mga botante. Dapat po nagkakaroon tayo ng demand dun sa ating mga inihahalal na kandidato. Kasi nga, dun po sa demand natin, dun po natin makikita kung yung ating inihalal na kandidato ay deserving or yung tinatawag na action man. Ginagawa niya kung ano yung uh, demand ng community niya or mga constituent niya. So again, ito pong, ito po ang nakikita nating solusyon dito tin- sa tinatawag na political dynasty. So magkaroon tayo ng ano mindset na ang ihahalal natin na politician ay ano siya, uh, uh, meron siyang katangian ng tinatawag na political meritocracy, na kung saan ang pinagbabasihan ng qualification ng isang kandidato ay yung kanyang kagalingan, educational background, yung tinatawag na moral ascendancy, ibig sabihin hindi na i-involve sa mga korupsyon, at uh, pangalawa yung kanyang abilidad, yung tinatawag na mga accomplishment niya sa kanyang uh, uh, buhay or larangan, kung siya ba, kung siya ba ay galing sa sa private sector, ano ba yung mga na-achieve niya, uh, ano ba yung mga accomplishment niya sa, niya sa buhay. So napaka-importante po yun ay tin- dapat tinitingnan natin pag tayo ay naghahalal. So regardless po yan kung yan ay political member ng political uh, uh, dynasty, kung, kung yan naman po ay pumapasok dito sa tinatawag na political, meron siyang katangian ng political meritocracy, kahit po galing yan sa tinatawag na political dynasty, kung yan naman po ay uh, politika, meron siyang karakter ng political merit- meritocracy at dumaan siya at qualified siya dun sa ano natin, sa criteria natin or qualification, pwede po, pa rin po natin ihalal yan kahit yan ay member ng political dynasty. Pero kung ano po, kung hindi po natin gagamitin yung pag uh, itong tinatawag na political meritocracy nito sa paghahalal, eh makakapaghalal po tayo ng mga inutil na kandidato na dahil lang, nang dahil lang sa member ng political dynasty ay nanalo kasi nga yung apelyido kilalang kilala na kasi yun nga, uh, matagal na nag-hold sa power ang pamilya. So yun. So ibig sabihin po, ang point po dito is yung sa pag sa mga botante, kinakailangan lang natin na magkaroon ng i-qualify lang natin yung ating mga ihahalal na kandidato. At pangalawa, once na na-qualified na natin yan, matuto po tayong mag-demand ng ano ng ng, ng ano, mag-demand tayo doon sa ating mga inihalal. I-demand natin kung ano yung mga inire-request natin, kung ano ba yung kailangan natin sa community. I-demand natin yan kasi the moment na na hindi niya uh, hindi hindi niya hindi pinakinggan yung ating mga demand, yun po ang uh, ano magiging uh, ano natin, uh, reason kung bakit hindi na natin sila, kailangan kailangan na natin silang palitan. So yan, yan pong dalawang mindset na yan, kung i-apply natin yan sa ating mga voting population, yan po ay makakatulong para ma matanggal yung ano, yung mga inutil na na kandidato na nananalo lang dahil sa popular popular sila. Yung simpleng bagay po na to na pag-qualify natin sa ating mga kandidato na ihahalal, eh yan po ay napakalaking bagay na na mag, magbubuwag dito sa tinatawag nating political dynasty. Okay? Kaya dito po sa ano, kina, ang kailangan lang po kasi natin dito para ma-maximize natin yan is mag-create tayo ng tinatawag na community. Kaya nga dito po sa Tavzung, ang layunin po natin dito sa Tavzung is makapag-create tayo ng community na may iisang layunin. Uh, layunin na mapaunlad natin yung bahay, uh, yung mapaunlad natin yung ating bayan sa pamamagitan ng pagkakaisa natin bilang isang community at may iisang layunin. So again, ang tinututukan po kasi natin dito is yung tunay na pagbabago. So pa, ito nga po yung mga sinasabi natin dito is isa lang ito sa mga nakikita nating solusyon na pag in-implement natin at uh, bilang isang community, nagkakaisa tayo, uh, malaki po ang maitutulong nito sa pagbabago natin, sa gusto nating uh, uh, pagbabago, yung tinatawag na genuine na pagbabago sa sistema ng gobyerno. So hanggat hindi po tayo nakaka-create kasi ng isang solid na community na may isang layunin, hindi tayo makakabigay ng impact doon sa future ng ating bansa. So dito po sa Tavzung, so hinihiling ko po ang inyong suporta. Makapag-create po tayo ng community na nag-iisang community na ang layunin po ay kapakanan ng bayan at hindi kapakanan ng politician. So again, lagi ko pong ini-irit, uh, inaano dito, paulit-ulit ko pong sinasabi natin dito na ang sinusuportahan po natin dito ay institutional base, institution. Yung mga institution na bumubuo ng ating gobyerno, yun po ang ating suportahan. Hindi po political personality. Kasi ang political personality po, meron po yung tinatawag na vested interest at ang kadalasan yan, mga personal interest lang nila yung kanilang inaalagaan. At pangalawa na lang yung tinatawag nating ano, benefits ng ating ano, uh, pag-unlad ng bayan. Second priority na lang po ang bayan at mas priority nila yung pag-aalaga ng kanilang mga personal interest, yung mga business interest nila kung sila ay merong may mga negosyo dito. Pansinin po ninyo, no, no? Meron tayong mga ano dito na mga political clan na nakaupo sa <clears throat> sa ano sa sa Congress natin, na kung saan uh, dapat po yan ang una nating tinatanggal, yung mga political dynasty na nakapaloob dun sa tinatawag na eighty percent ng Congress. Kasi po, meron, meron tayong mga batas na kailangan, kailangan, kailangan natin sa ekonomiya, hindi po mapasa-pasa dahil po itong mga political dynasty nito ay may mga best businesses na tatamaan. Tatamaan yung mga business nila. So, isa na po yan yung tinatawag nating uh, napaka-crucial, yung energy sector natin. Nako, pag po kayo ay nag-invest na nakinig ng mga investigation, paulit-ulit na lang po yan sa Congress, walang na-achieve. It is because po, yan po ay tinututulan ng mga mga negosyanteng may mga affiliated sa political dynasty para ma-maintain nila yung kanilang tinatawag na income potential. So nadidisregard po kasi dyan yung tinatawag na pag-unlad natin. Kaya napakalaking implication po niyan, yung tinatawag na political dynasty. Kaya hindi po ito ano basta-bastang usapin. So ito po, again, magagawa po lang po natin ito pag nagkaroon tayo ng tinatawag na solid community. So hopefully po dito sa ating Tavzung Viewpoint, magkaroon tayo ng isang community na may solid foundation sa pag ano pangangalaga ng institution, institutional base or yung institution na, na bumubuo sa gobyerno, yung opisina. Hindi po yung nagpapatakbo ng opisina. Kasi po yung mga nagpapatakbo na yun ng opisina, yung mga inihahalal natin, ano po yan, ah, hindi sila permanent asset ng, ano, ng gobyerno. Ah, ibig sabihin, temporary lang yan, may mga term limits yan. So dapat po mag-focus tayo talaga dun sa mismong office na nagpapatakbo. Yun po ang ating pangalagaan. Yun, yun po ang tinutulak natin dito sa uh, Tavzung Viewpoint. So sana po sa mga hindi po uh, hindi pa po nakasubscribe, uh, tulungan po natin, pagkaisahan natin ang community, makaka-create tayo ng isang community, community na ang inuuna ay talaga yung kapakanan ng bayan at hindi po yung mga personal interest ng mga ating mga politician. So yun lang po ang topic natin ngayon. So uh, at least marami po tayong nasabi ngayon na sana po ay kapulutan natin ng aral at uh, uh, mapag-anuhan natin, mapagtagumpayan natin yung pagkakaisa dito sa community nito. Yun lang po at maraming maraming salamat po sa pakikipanood. Sa mga gusto po may comment po at may mga suggestion, please write your comment dyan po sa ating uh, comment section. And then sa mga hindi pa po nakasubscribe, please subscribe dito po sa ating uh, pay, uh, sa ating channel para po tayo ay patuloy na magkaisa dito sa ating channel at uh, patuloy nating itaguyod ang uh, kapayapaan at uh, pag-unlad ng ating bayan. Yun lang po at maraming maraming salamat. At para sa inyong lahat dyan, peace.